One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, syempre, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At saka, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat syempre sa walang sawang suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga mga bago nating subscribers. Hello sa inyo lahat! Welcome to my channel. At hindi lang yan, syempre, yung mga makasolid talaga na makamama Sam dyan, alam na ninyo kung sino kayo. So maraming maraming salamat at syempre God bless sa, sa atin lahat ng bonggang-bongga. So ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, C J Opiaza namamayagpag ng bonggang-bongga. So ito nga, syempre nasa Malaysia nga si C J Opiaza para sa coronation ng Miss Grand Malaysia. At talaga naman nai-enjoy ni C J ang kanyang pagiging reyna ng Miss Grand International. Samantala daw, ang dating reyna na si Rachel ay pinagbenta lang ng pinagbenta at walang travel. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, oo nga, kung ikukumpara nga natin yung unang reigning ni Rachel Gupta, ayun nga, wala nga siyang masyadong travel, parang isa, dalawa lang. Pero si C J, ilang buwan pa lang, ay Diyos ko, lumibot na ng, ng buong Asia, no? So parang nakakapito na yata o walo, nakakaloka. Ay, ibig sabihin nun, bless. At saka dito napatunayan din ni C J na talagang mabenta siya sa mga iba't ibang klase ng organization. Na yun ang bongga doon. And then, for sure, happy si Mister Nawat sa, sa mga nangyayari ngayon sa Miss Grand International dahil syempre nakita naman natin na talagang busy-busyhan talaga ang ano, ang tawag dito, ang C J Opiaza. So, hindi nababakante at marami pang booking. So, nakakalungkot kay Rachel. <laughs> Pero, syempre, happy ako for C J Opiaza. So, kalimutan na natin si Rachel kasi si C J na yung bagong reyna. At saka, Mag-focus na lang tayo sa mga blessings na meron si si C J at wag na natin siyang uh, ikumpara pa kay Rachel Gupta. Ang importante, huli man ay magaling, di ba? So, yun. So, yun yung importante doon. Yung momento na naibigay nila kay C J Opiaza saka na-experience ni C J na isang maging reyna ng Miss Grand International. O, di ba? Mabuhay ka, C J. Ikaw talaga ang tunay na reyna. O, san ka pa? At para naman sa sumunod natin, chika, at stronger face card sa Miss Universe na in-representative natin. Ito nga, pero sabing gano'n, naligwak. <laughs> Ito si Gazini Ganados, si Eileen Leng Damiles, at saka si Maxine Medina, at isama na rin natin syempre si Chelsea Manalo. Mm-hmm. Actually, hindi naman sila ligwak. Pumasok naman sila sa semifinals. Hindi lang yata pumasok si Eileen Leng Damiles. Ayun yung natatandaan ko. Pero siya ang nanalo Miss Photogenic sa Miss Universe, di ba? So, si Gazini Ganados, ah, yes, isa siya sa mga maituturing natin na isa sa mga pinakamagandang mukha talaga sa na inilaban natin sa Miss Universe. At in fairness naman kay Gazini talaga, kung ganda ang pag-uusapan. Pero ayun nga, marami kasi din naman kulang kay Gazini, katulad na lang halimbawa yung kanyang com skills, di ba? Hindi ganun ka-strong. Magaling naman si Gazini the way kung paano magsalita, pero talagang hindi lang siya strong. Mag, ano, kumbaga, mag-deliver ng mga sinasabi niya. But I love Gazini Ganados. Gusto ko nga to sumali sa Supranational eh. Mm-hmm. And then si Eileen Ling Damiles, isa to sa mga favorite ko during Binibining Pilipinas, ay talaga namang masasabi ko, kung ganda din naman ang pag-uusapan, ay talaga namang bongga talaga ang kagandahan ni Eileen Leng Damiles. At in fairness, talagang diyosa talaga ang beauty niya. At Miss Photogenic, nagtataka nga ako hindi siya pumasok sa top ten sa Miss Universe. E paano naman kasi yung Miss Universe naman noon, top ten lang ang kinukuha nila. Siguro kung top sixteen na yan, pasok si Philippines dyan. And then Maxine Medina, ito marami ng bash kay Maxine Medina during na lumalaban siya sa Miss Universe. Pero naman, kung titignan mo naman ang face ni Maxine Medina, <laughs> oh my gosh, talagang masasabi ko, ang ganda. Isa siya sa mga Oriental Pinay Beauty na pinadala natin sa Miss Universe na talagang, oy, in fairness, ha, ang layo na narating ni Maxine Medina. Kung ano yung narating ni, ni Charlene Gonzales, yun din ang narating ni Maxine. Kaya wag niyong isnabin ang beauty ng Maxine Medina. Top six yan sa Miss Universe. At hindi na nagagawa yan ng mga kandidata natin ngayon. And then ayun si Chelsea Fern, uh, Chelsea Manalo. Maganda din ang face ni Chelsea Manalo, no? Lalo na sa mga photos at saka sa video. Maganda talaga. At Ayun, nakakapanghinayang din, hindi lang din umabot sa top five sa Miss Universe. At syempre, eto talaga, isa din to sa mga maituturing natin, isa sa mga face card talaga sa Miss Universe Philippines. Si, ano, Celeste Cortesi. Yes! Na, eto talaga ang totaling naligwak ng bonggang-bongga sa Miss Universe na parang, ha, mag-, maloloka ka. Pero hindi din naman natin mabiblame yung Miss Universe eh, kasi naman, aminin din naman natin, may kulang din talaga kay Celeste Cortesi. Di ba? So, yon. Anyway, so, syempre, pasalamat tayo sa kanila dahil ina-represent nila ang ating bansa ng bonggang-bongga sa abot ng kanilang makakaya. And then, of course, congratulations, Philippines, di ba? Dahil meron tayong mga ganitong kabongga, kagandang kandidata. So, yan. So, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, bagong pambato ng Miss Universe Costa Rica na si Myla Roth. Oho. Ano masasabi mo sa beauty niya? Parang Pinay beauty. Meron na tayong beauty queen na ganito na lumaban ng Binibining Pilipinas na naging Binibining Pilipinas International during uh, Venus Raj. Mm-hmm. So, ganun yung nakikita kong face sa kanya. Maganda siya. So, gusto ko yung orahan niya. Malinis yung mukha. Kumbaga, malinaw, maliwanag. Meron siyang tinatawag na glow. Ganon. So, tingnan natin kung anong maipapakita ni Costa Rica sa Miss Universe. Kung ito nga ba ay kakabog ng bonggang-bongga sa darating na Miss Universe or makaka-eksena ba siya ng todo-todo sa darating na Miss Universe. So, syempre, excited ako for her. At ayun nga, so looking forward ako kung ano ang magiging ganap niya. At kung oobra nga ba siya sa pambato natin na si uh, Maria Ahtisa Manalo. Charot, so yan. Good luck! Aha. At ito, Miss Brazil. Oho, ito nga pinag-uusapan nga na ang gaganda daw ng mga Brazilian ngayon na pinapadala sa beauty pageant. Katulad na lang ito, nanalo sila ng Miss Grand. At ngayon naman yung pang supranational nila ay talaga naman masasabi mo na wow, o di ba? So well, ang masasabi ko, yung mga Brazilian talagang iba din yung beauty nila ngayon eh, no? Lumalaban ng todo-todo yung ganda nila. At in fairness naman sa kanila, may ibubuga talaga yung ganda ng mga ganitong pinapadala nila. Pag nagpadala ang Brazil ng kandidata na, alam mo yon, na parang pang Victoria's Secret ang model, ganon yung mga peg, ay nako, panalo yan. So napatunayan na nila yan nung nagpadala sila ng ganyang kadyosa sa Miss Grand, o di ba, nanalo. At ang galing talaga ng laro. And then, ayan naman sa Supranational, Diyos ko, nag-start pa lang yung laban, nakita ko na kagad siya, sabi ko, oh my gosh, ito na ang mananalo. Sabi naman nung iba, ay naku, Mama Sam, parang kulang naman sa styling. <laughs> Pero yung ibubuga ng beauty niya na Barbie-Barbihan, oh my gosh, so yon. So kita mo na kagad na siya ang panalo. Eh paano naman kasi, yung height pa lang winner na, <laughs> di ba? So yon. So Hindi natin mabiblame. Talagang magaling sila pumili ngayon ng mga beauty queens nila. And then, congratulations. So, matatawag na ba silang powerhouse? Very soon. Alam naman natin ang Brazil, lumalaban talaga yan sa beauty pageant noon-noon pa man. Talaga yung mga beauty queen nila, kumakabog naman talaga sa kompetisyon, di ba? At saka alam naman natin na talagang winner din talaga yung beauty nila. May binubuga. Pero ngayon sinuswerte sila kasi unti-unti na nila na uuwi ang corona. So ang tanong, yung pambato nila sa Miss Universe, manalo din kaya? So tignan natin, no, di ba? So yun, ano naman sila eh, uh, take it easy naman sila. Hindi naman sila nagmamadali katulad ng Indonesia na, Diyos ko, talagang atat talagang manalo talaga sa Miss Universe, sa Miss Grand, yung mga tipong ganon. Ayun nga, sabing ganon, bakit wala pa daw pambato ang Indonesia sa Miss Grand, sa ano, eh, wala tayong magagawa. Ganon talaga, <laughs> di ba? Hinihintay pa nila siguro kung sino yung mga magiging kandidata, tapos pipili sila ng pinakamagandang kandidata nila na ipapadala nila sa Miss Universe. Pinakamaganda talaga. Diyos ko, nakakaloka naman yan. Anyway, good luck. Good luck sa Indonesia, syempre, di ba? Malay ninyo, mag-back to back sila sa ano, mag-back to back sila sa, tawag dito, mag-back to back sila sa, um, ano bang pageant? Miss Cosmo, oh, di ba? So, yon. Hindi natin alam, pero tingnan natin, oh, di ba? Good luck. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto si Angeline, ano, uh, Pasco, na lumalaban ngayon sa Miss Grand from Universe. Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Gusto ko yung atake ni Miss Davao nung lumalaban siya sa Miss Universe Philippines, di ba? So talagang masasabi mo na be, ano, surprising at iba talaga yung datingan. So ako, para sa akin, you don't underestimate yung kakayahan niya. Ay, naku, wala naman yan. Di naman ganun kabongga yung beauty. Yung malay mo, biglang mag-uwi yan ng corona ng Miss Grand, or malay mo, biglang siya pala ang maging Reyna Hispanoamericana. Kaya yung mga nagmamagandang kandidata dyan sa Miss Grand, ingat-ingat din kayo. Hindi lang to labanan ng pasarela. May mga kandidata dyan na biglang boom, <laughs> oh, biglang magbubulaga sa inyo ng bonggang-bongga at magugulat na lang kayo na hindi kayo ang nanalo. Ganon. So ako, para sa akin, in terms of ano, uh, styling niya, gusto ko naman kasi nagulat din ako yun doon sa ano, talagang iba din talaga lumaban to si Miss Davao. At naniniwala ako pagdating dito sa Miss Grand, aarangkada yan ng bonggang-bongga. Kasi Ano eh, magaling din, magaling din talaga. At isa siya sa mga gusto kong kandidata. Silent lang yan <laughs> pero bigla yung bang, di ba? So, nambubulaga yan at magaling sa com skills. Oo. So, yon. So, tingnan natin kung ano ang magiging eksena niya dito sa Miss Grand Philippines. Ay, nako, yung Miss Grand, may balita ako sa inyo soon. <laughs> So, yon. So, nakakaloka yung Miss Grand na yan. Anyway, so good luck, syempre, sa pambato ng Davao. And then, I hope na sana talaga makaarangkada siya. Pwede siyang Reyna Hispanoamericana kung hindi siya manalo ng Miss Grand Philippines, di ba? So, yon. Sa Miss Grand Philippines, medyo parang malabo yung titulo sa kanyang yon. Siguro may maliit na porsyento, pero hindi din natin alam. Baka biglang bang, o di ba? Siyempre yung mga ganyang beauty na bigla na lang nanggugulat, lalo na may experience na sila. Ay, nako, maloloka ka sa kanila ng bonggang-bongga. At ito ang sumunod natin, chika, mas maloloka ka. Sabing ganon, tingin mo Mama Sam, si Ahtisa Manalo ay si Bal Taguba ba ang gagawa ng gown niya para sa Miss Universe? <clears throat> Siyempre, ito yung kanyang ano, di ba, designer noong nag-Miss Universe Philippines siya. Maganda yung ginawa niya kay Ahtisa. Talagang masasabi ko lumabas yung beauty. Maganda yung choices ng ano ng color ng gown. Tapos maganda yung cut ng gown. Pero syempre pag Miss Universe, siya din yung nagsuot ng damit kay ano eh, kay Celeste Cortesi. Kaya lang na ano, na El Tocuyo si Celeste doon sa gown na sinuot niya. Charot. Hindi naman sa gown, dahil yung sa performance. I hope na sana kung siya ang gagawa uli ng gown ni Ahtisa sa, sa Miss Universe, sana magawa niya ng bongga. Mapag-isipan nila ng bongga kung paano ka pasabog ang mga makikita natin dito kay Miss Maria Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Ako wala akong problema kung si Bal ang gagawa kasi nga nakuha niya yung perfect na color for Ahtisa at nagiging bongga ang dating. And then, ayun. So, tignan natin kung ano ang magiging pasabog ni Maria Ahtisa Manalo, kung ito nga ba si Bal nga ba ang gagawa ng kanyang gown. Ayun yung abangan natin, di ba? So, yon. So, sabi ko nga, styling kasi ang problema natin kay Ahtisa. Talagang medyo kulang siya sa styling. Pero, ayun nga. So, abangan natin kung eh, eksakto nga ba sa kanya yung mga, mga magagawa sa kanyang gown. Ako para sa akin, lahat naman ng designer natin magagaling eh. So, kailangan lang talaga nila na ma-perfect lang ng maigi kung ano ang dapat ipasuot nila sa reyna. Hindi yung ideas lang nila. Dapat kung ano yung bumabagay talaga. And then, tiwala ako kay Bal kasi magaling nga, napanalo niya nga si Ahtisa dito sa Miss Universe, di ba? Miss Universe Philippines. And I hope makakreate sila ng mas bongga pa. So, yan! Ayun yung abangan natin kung ano pa yung mga magiging ganap. And then, doon naman sa pa sinasabi nila, Mama Sam, si Ahtisa, Mahinhin. Eh bakit naman sila Antonia at ano mahihinhin din? Alam niyo, sa totoo lang, pag nakita mo yung presensya nila, opo, in person, kasi nakikita lang ninyo yung mga maliliit na ano na parang tahimik lang, parang ano, pero pag nakita niyo yung presensya nila in person, talagang very powerful. Plus, nandoon siguro ang bongga kasi sa kanila, yung styling talaga nila. Oo, mas parang in-upgrade nila. Yung kita naman natin, hindi sila lumalabas sa social media na basta-basta lang na ganito ang suot nilang damit. Hindi sila basta-basta lumalabas na, na ganyan lang yung ayos nila, di ba? Talagang makikita mo na talagang plakado talaga yung styling. Ayun lang naman yung ibig ko sabihin. Pero syempre, kung ganda ang pag-uusapan, eh talagang bongga talaga yung ganda ni Maria Ahtisa Manalo. At eto na nga eh, berhen-berhinan na eh. Kumbaga nakakuha na tayo ng Diyosahan. Eh syempre, ang ipiperfect natin sa kanya, yung styling, yung galawan ni Ahtisa, hindi mo na kailangan baguhin yan kasi okay na yan eh. So, ang kailangan mong baguhin, yung paano mo siya dadamitan, paano, ano ba yung mga damit na choices na ipapasuot mo sa kanya. Hindi yung sa, basta maka lumabas ka lang dyan, oh, okay na yan, <laughs> ganun, ganun, di ba? So, dapat pili, pili yung mga pinapasuot, pili yung mga inaa, pili yung ano bang ayos, yung mga tipong ganun. Talagang dapat maingat sila dyan. Kasi syempre, pag once na nilabas mo yun sa social media, eh syempre, buong mundo na ang nakakakita niyan. Kaya, yun ang dapat nilang pag-ingatan. Kaya sinasabi na yung styling. Pero yung sasabihin mo, ikukumpara mo sila, eh, ba't naman sila ano mahihinhin? Walang problema sa mahinhin. Ang problema dyan kung paano mo pinipresent yung sarili mo at kung paano ka lalabas bilang isang powerful sa competition, di ba? And then of course, sa pamamagitan ng styling, talagang doon palang makikita na isa kang reyna. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.